Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyo. Eto po ako ngayon. Ang background ko po is mga plant. Mahilig din po ba kayo sa plant na katulad ko? Ako po kasi mahilig sa mga plant na yung mga may mga ornamental at saka yung bihirang bumulaklak na ornamental. Kasi pag yun daw pong ornamental, katulad po nito, ito, pakita ko po sa inyo. Familiar po ba kayo sa halaman na ito? Ito po ay aglonema. At ito po pala ay namumulaklak. Pero hindi pa po ako nakakakita ng bulaklak. Hindi pa po ako binibigyan ng bulaklak nito. At maswerte daw po kapag namulaklak ito. Ano kaya swerte? Ayan. Isa po ito sa uh, sa maswerteng halaman ngayong two thousand twenty-five. Uh, yan po ang uh, naano ko sa pungsoy. Isa daw po ito sa maswerteng halaman sa darating na taong two thousand twenty-five. Ayan, ang ganda dito ba? Oh. At isa pa po na maswerte din ngayong two thousand twenty-five na halaman ay ito daw pong uh, spider. Spider plant. Ito po, oh. Ayan. Alam nyo guys, nag-uumpisa na pong bumulaklak, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, oh. May nag-i-start na po siyang bumulaklak. Wow. Ano kaya swerteng hatid dito sa akin? <laughs> Ayan. Ayan. Marami pong klase ang spider eh. Isa na po itong klase sa spider. At ito din po, spider plant din po ito. Malalaki naman. Meron pa po akong isa, yellow po dito sa gilid. Ito po kasi is white sa gilid. Yung isa ko po is yellow naman nandun. Hindi ko <laughs> mabigat po kasi ang bigat ng paso. Malaking paso po. Ayan. At ang pangatlo pong maswerte sa darating na taong two thousand twenty-five is Peace Lily. Ayan, at meron din po ako. Meron din po ba kayong Peace Lily? Ay, ito po. Hindi pa po ako binibigyan ng bulaklak. Maswerte daw po ito pag nagbulaklak na. Kasi nga naman, ilang years ko na ito.
Ayan, pakita ko po sa inyo. Ang laki-laki, ang bigat-bigat. Ito po. Ang ganda po. Dati-rati, nag-iisa lang po itong halaman kong peace lily. Binili ko po kasi nga nagandahan ako. Pero alam nyo ba, naparami ko na to. Naparami ko na. Nandun lang po yung iba. As in, ah, tatlo, apat. Ano na po, tatlo. Lima na po sila. Dati isa lang. Naging lima po kasi nga po nagkakaan. Ito, pwede na po ito, ano oh. Pwede na, may ano na siya eh. May sa, ah, may sang, may baby na dito, malaki na. Ayan. Sana bigyan na po ako ng bulaklak para swerte daw po eh. Sabi ng mga sa pungsoy. Ayan. Ang ganda nila. Ito naman pong, ang tawag dito, Forever Rich is namulaklak na po. Ayan oh. Ay, ang ganda di po ba? Namulaklak na sila. Yung isa din po is namulaklak. Ayan. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Napakaganda pong pagmasdan kung may mga halaman po tayo. Nakakabawas stress po. At nakakapagbigay po ng mga, yung, yung nakakapagtaboy ng mga masamang bad spirit, sabi po nila. Siguro totoo din po. Ayun lang po ang na, nabasa ko na nakakapagbigay daw. Lalo na po yung ano, may snake plant po ako. Maganda daw po yun eh. Sobrang maganda daw po yun ilagay sa loob ng bahay. Aray ko. At yan guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog about plant. At maraming salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Aray.